One, two, three, four, five, six na ngipin na lang natitira. Ang problema natin, wala na siyang gilagid. Flat na flat. Pero matibay pa rin po ang inyong anim na ngipin. Acrylic, ito ang luma niya. Naku naman ay pagkaputi ng pinalit. Gano'n na po katagal itong luma niyong pustiso?
Mga five years.
Five years. Ibigay ang kanyang bagong dentures. Ito pala ay tinatawag na flexible. Yung ibaba at ang itaas is made up of thermosense. Po tayo, one, two, big smile, good job! <laughs> Yan, pakita natin ang gilagid natin. Yan. Kagat nga po, kagat! Yes po. <laughs> Yan. Siyempre, lapat na lapat. Kahit singnipis po ng papel ay kaya nating kagatin, no? Kagat, tsak, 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 tsak. Yan. Okay, ano pong masasabi ninyo sa inyong bagong denture?
Okay siya, maganda. Mm.
Yes.
Okay.
Ano pong age nyo na?
Ano na, senior na.
Yeah.
<laughs>
Okay, with your new denture, siguro mas nagmukha po tayong thirty-five na. <laughs>